Hello mga besh! Welcome sa aking vlog. Chicharon bulaklak for today's video. Sa video kong ito, ipapakita ko kung paano ko niluluto ang aking chicharon bulaklak from frozen. Sorry pero nakaugalian ko na talagang maghugas ng meat na lulutuin ko. So, tinow ko na ito overnight sa fridge at kung gusto mo na mabilis, ibabad mo sa tubig o pwede mo nang pakuluan right away. O ayan, timplahan na natin. Nilalagyan ko siya ng asin o mga spices. Depende sa gusto nyo o mood nyo, mga besh. Pero sa akin, salt, pepper. Kung merong betchin, go. Tsaka bouillon. Dinagdagan ko na ulit ng tubig. <laughs> Hinalo-halo ko na para malubog yung ano. Kasi matagal to pakuluin, guys. Tagal siya palambutin. Promise. Lipat ko lang sa mas malaking lalagyan. Ito nga po. For the sake of Pares Overload ulit. At mukbang daw kami ni Paring Joey. Ayan. Gusto niya yung maramihan talaga. Sana enough to para sa kanya. Halu-haluin din kasi syempre baka yung isang side lang yung maluluto. Yan, tignan-tignan nyo kung malambot na siya. Pero pinapakuluan ko to siya mga 45 minutes, ganun. Sakto lang yung lambot niya sa 45 minutes kasi pagka masyado ring malambot, hindi rin maganda. Ito na, malapit na. Naubos na yung tubig. Lulutuin ko na lang siya sa sarili niyang mantika, o di ba? Dapat alalay lang sa talagang paglagay ng tubig hanggang sa matuyo na yung tubig at maluluto na lang siya sa sarili niyang mantika tulad nito. Ayan o. Naluluto na siya sa sarili niyang mantika, mga besh. Oh my God. OMG. Oh, fuckaroo. Oh my God. Putok-batok pa more. Unti-unti na siyang nakakamit. Konti pa rin pala pag naluto. Kasi nga mataba nga siya, mga besh. Minsan di rin naman makapamili kung ano lang yung i-deliver, di ba? Ganun talaga. Pero sulit pa rin siya. Sulit na sulit. Hindi ako nagsisisi kasi talagang napakahirap kumuha nito. Wala nga talaga makuhanan, dito lang. Kaya yun. Mga besh, ayan na oh. Lumulutong-lutong na. Pwede na to. Oh my God. Ang ganda-ganda niya. Rinig na rinig ko na yung ano, lutong niya. Ito medyo ano pa. Kasi mataba siya. So patuluin na natin yung mga mantika, tapos palamigin natin ng mga 5 to 10 minutes para mas ma-achieve yung crispiness. Pagka malamig na siya, mga besh. Eto na. Eto na. Ha! Oh my God, ang sarap. Siyempre, habang mainit pa at may oil-oil pa, lagyan mo na ng betchin at asin, mga besh. Ganun ang technique. Pag yung may oil-oil pa yung ano, para kapit siya dun sa ano, yung papasok yung ano, ganyan, no? Ayan yung ano, approach, ganyan. Lagyan mo ng asin.
Pero tinimplahan ko na yan. Pero masarap siya kasi pag may mga asin-asin pa tsaka ganyan. Ganyan ang technique. Para pumasok dun sa loob. Tsaka habang basa pa siya, kakapit yan. Kakapit yung vetsin tsaka yung ano, asin. Ayun na siya. Wow! Oh, narinig nyo? Oh. Kukuha nga ako ng mas malaki. Malaki, mas malaki. Ito, ito, ito. Sarap. Panalo. Lutong. Isip na siya. Uy, ang sarap. Nakatulog na si paring Joey. Gumising ka na, mauubos ko na to. <laughs> No. Nakatulog na sa kakahintay. Ngayon, nagninibble-nibble ako kasi ang sarap eh. Oh. Ano, sarap. Ang tunog oh. Very crunchy. Ito naman ang recipe ko para sa suka. Chop onion, patis, suka. Tapos lagyan din ng konting tubig para naman hindi masyadong maasim. Dagdagan ng pepper at haluan din ng sugar. Tapos imikos-mikos na yan at lagyan ng sili. Ito na ang pang-inggiting portion natin. Inggitan portion. Ayan, oh Diyos ko, Lord. Ang ating chicharon bulaklak. Buo yun eh. Kinalahati ko na kasi baka maubos ko. Siyempre, masarap to pag may suka. Eh, bawal ako sa suka, di ba? Allergic ako. Ano na lang po to. Apple cider, and hindi rin ako nagsusugar, kaya honey or stevia ang nilagay ko. Tapos lagyan nyo na ng sili kung gusto nyo. Pero ako hindi kasi mahilig sa sili. So, eto na mga besh. Kain na tayo. <laughs> Sarap. Layo natin ng konti para makita nyo yung ano, effect. Ayan. Kitang-kita. Ayan, sili. Ang sarap. Grabe, marami akong makakain ito. Hinay-hinay lang. Hindi ako malakas sa ulam eh. Malakas ako sa kanin. <laughs> Kakaw. Walang ilaw masyado. Pasensya na, madilim. Tsaka parang hindi kita blemishes ko, tama yan. <laughs> Sabay ganun. Grabe, ang sarap.
Galing nyo? Ang lutong. Ano ito? Ba? Crunchy. Kahit mas mahal siya, worth it siya, be. Sarap. O, ayan, na-share ko na sa inyo kung paano niluluto itong chicharong bulaklak ko. So, sana magaya niyo na lang at maging successful din na malutong crispy. Thanks for watching. Mwah!